Kapartners, welcome back na naman dito sa aking YouTube channel. So, meron tayong gagawin ngayon, itong isang Asahi floor pan, model number B G sixty twenty-six. B B shape yung pan guard niya. Uh, maliliit yung mga butas niya, hindi mapasok yung kamay para safety sa mga bata. So, ang problema, eh, mahina daw yung ikot nito. Ayan o. Power up natin. Umuugong yung motor niya, may ugong. Ayan, tapos hindi siya makaikot. Ayan. Ayan o. Tapos open natin yan, o. Unti-unting umikot ng kanyang pan, pan blade. Ayan. Tapos ikutin natin, alalay natin. Ayan o. Umiikot siya kung alalayan natin. Pero naka number three na po yan. So, ganyan yung problema niya. Ayan na yung hangin. So, tanggalin natin to. Ayan. So, ang unang tingnan natin, dahil uh, mahina siya. So, ito ang kanyang shafting. Ikutin natin yan. No? Free wheel siya. Malambot siya ikutin. Free wheel siya. So, sabihin, okay yung kanyang uh, shafting, yung bushing, okay. Inuuga natin up and down, okay. So, tingnan natin sa may likuran. Kung ano ang pakita ko sa inyo kung ano dapat galawin na pisa nito. So, yan. Unahin ito pagtanggal tong selection knob. Ayan. Tapos ito. Ayan, tandaan lang yung wire. Tagal yan, oh. So, ito yung dahil naikot na natin yung shafting niya at uh, malambot naman. So, maayos siya. Walang uga. Ganon. Normal na normal siya. Dahil pagka ginaganon mo siya, walang uga, up and down, side by side. Tapos, malambot siya, free wheel siya. So, ibig sabihin, maayos yung bushing at saka shafting, walang problema. So, ang possible na mahina siya yung ito. Baka yung capacitance nito ay mababa na, no? Itong capacitor na to. Yan. Tapos, cut na lang natin to. Yan. Yan. Tapos, kita ko sa inyo kung paano to i-probe na pwede na palitan. Okay? Paano problema? Gamit ang isang tester, no? Multi-tester natin. Ako sanay ako sa analog, so dito ko ipapakita. So, pagka analog, times one K tayo. Times one K.
Yan, set natin to zero. zero natin, i-tipo natin. Napapalo siya ng pasto. Okay, tapos yung capacitor natin, balatan natin. Yun na lang ang wire niya para kita natin yung wire niya. So, dapat one point five, papalo siya sa one fifty. Papalo siya ng medyo malakas. Yan, napakahina yung pitik. Kita nyo ba yung pointer natin? Ito. Kita nyo ba? Yan o, napakahina. Pumipitik lang siya na kaunti. Ayan o. Zoom natin. Zoom natin. Kung kita nyo ba? Yan o. Yan. May pitik siya, napakakaunti lang. Yan. Tapos, ano? Ganun lang ka hina yung pitik niya. So, yan po yung problemado. So, one point five microfarad, four fifty volt. So, hanap tayo. So, yan. May uh, marami tayong replacement capacitor dito. So, meron tayo dito na pwedeng pamalit pero hindi kapareho talaga sa original. So, ito is four fifty volt, one point five microfarad. So, ito one point five microfarad, four hundred volts siya. So, pwede na to. Pwede siyang palitan ng mas mababa na voltage. So, itong microfarad, dapat pareho ang voltahe. Okay lang mas mababang voltahe. So, itong papalit natin, ayan o, ito. Kita nyo. Yan, mataas. Pagbabaliktarin lang natin, ayan o. So, kita ko niya, mas lakihan natin para makita nyo yung buong kapasitor ay ay check natin, yan o. Baliktarin, pagbaliktarin nyo lang. Ayan. Yan, malakas yung palo ng ating pointer. Yan, hanggang dito. So, ganyan siya. Okay? Yan o. Okay, so ikakabit natin. So, yung polarity niya, ganyan pa rin. Red. Dito sa atin sa red ikakabit, okay? So, itong red, dito din sa polarity na red niya na wire. Ayan. So, ganyan lang. Hindi na natin ihinangin, pwede na. Ganyan lang.
Yan. Tapos ipitan natin ng pliers sa gitna para kakapit siya. Tapos tabunan natin ng shrinkable tube. Yan lang. Okay. So, initan natin para mag-close. Okay. Yan. Subukan muna natin. Ikutin natin kung malakas na ba yung ikot niya. Ingat lang pagka mag-testing. Sa pag-testing, kung walang fan guard, ingat lang. Iingatan nyo lang dahil baka masasabit yung blade niya ay mabiyak, no? So, testingan lang natin kung malakas na ba yung pag-ikot ng kanyang fan blade. Okay. So, atin pong plug in. So, angat muna natin tong kanyang selection knob para steady natin, para hindi siya ikot, baka masabi sa sabit ng blade. So, ayan o. So, number one natin. Yan o. So, napakalakas na niya. Okay. Ang one pa yan. So, malakas na yung ikot. Number one pa yan. Okay. Lalo na yung number three. Ayan o. Kita nyo. Number one. one. Okay. Number one yan. So, napakalakas. two. three. Okay. Ayan. So, napakalakas na niya. So, bumabalik na yung tamang ikot ng kanyang motor. Okay? So, ganun na kasimple gawin yung problema ng electric fan na mahina yung ikot. So, weak lang yung capacitor. So, ito lang yung dapat nyo palitan. So, kapartners, dito nagtatapos yung ating uh, video kung paano gawin yung mahina isang electric fan. Okay? So, maraming salamat po. God bless. Bye-bye.